Noong unang panahon, bago ang mga dayuhang mananakop at modernong teknolohiya, ang isla ng Palawan ay isang misteryosong lupain nililok ng mga sagradong bundok at binabantayan ng mga sinaunang espiritu. Dito nanirahan ang pitong makapangyarihang tribo, mga Cuyunon, Cagayanen, Tagbanua, Palawan, Batak, Molbog, Agutaynen at Taut Batu. Bawat isa'y may angking kapangyarihan at lihim na kaalaman na nagmula pa sa mga ninuno nila. Ang mga Cuyunon, tinaguriang mandirigma ng dagat, ay may karunungang bumasa ng agos ng tubig at kaalaman sa bawat lihim ng karagatan. Sinasabing ang kanilang mga ninuno ay may kakayahang kausapin ang mga nilalang sa kailaliman ng dagat upang humingi ng gabay at proteksyon. Ang tribong Cagayanen naman ay naninirahan sa mga isla kung saan bawat pag-awit at sayaw nila ay dasal sa kalikasan. Mula sa kanilang makukulay na kasuotan hanggang sa mga ritual ng pagkakaisa, pinapanday nila ang kasaysayan ng paglaban para sa lupain at karagatan. Ang Tagbanua sa kabilang dako ay tagapag-alaga ng mga espiritu ng kagubatan. Sila ay may kakayahang makita ang mga kaluluwa at pangalagaan ang mga sagradong lugar sa isla. Ang Palawan ay mga anak ng bundok, bihasa sa sining ng habi at sa paglikha ng mga mahiwagang kwento sa kanilang damit at dekorasyon. Ang mga Batak, na malalim ang koneksyon sa kagubatan, ay bihasa sa pangangaso at paghilom, at sila ang unang nagturo ng kapangyarihan ng mga halamang gamot. Ang Molbog mula sa pinakatimog ng Palawan ay kilala sa kanilang tapang at kasanayan sa digmaan. Ang Agutaynen naman, naninirahan sa mga baybayin, ay mga mangangalakal na nagdadala ng balita at kalakal mula sa iba't ibang dako ng kapuluan. Sa hilagang dulo, ang Taut Batu o People of the Rock ay tagapagtanggol ng isla at kabundukan. Sila ay nakatira sa mga kuweba, kilala sa kanilang katapangan at husay sa sining ng pandigma, isa sa pinakamatandang tribo sa pito na pinaniniwalaang nagmula pa sa lahi ng mga taong Tabon. Nabuo ang isang kasunduan sa pagitan ng pitong tribo, isang sagradong pangako na sila'y magtutulungan at magsasama-sama upang pangalagaan ang kanilang tinubuang lupa. Ngunit habang tahimik ang isla, isang propesiya ang bumulong sa hangin. Darating ang panahon ng malalaking pagbabago, isang paghamon na susubok sa kanilang pagkakaisa. Mula noon, sa bawat pag-ikot ng buwan, ang alamat ng pitong tribo ay naipapasapasa, patuloy na bumubuhay sa diwa ng Palawan.